Good afternoon mga kakabsat, mga kapatid, mga OFW. Wow, wow yummy, mm -hmm. yummy. Yan po ang aming ngayong tanghalian. Tanghalian namin. Hmm. Bakit si nanay walang laban? Welcome po sa ating YouTube channel, Tita Lordis Vlog. Ito, ginti mama. Ito, ginti mama. Ito, laban si nanay laban thank you Yes. yan po kain po tayo oh, may yellow rice may brown rice sa amo namin brown rice hmm. mayroong adas oh itong gusto ko yan yan kalahating manok sa tatlong tao. Ayan, mayroon kaming ano, karne yata yun. Ay, gulay lang. Gulay lang. Sen, mama. A.J. Hada, sisma. Marik, ke uh, sisma. Kodra. Mm. Hadi Adas. Yeah. Hadi Adas. Bismillah. Adas. Kain tayo mga ka-OFW ko dyan. Shout out sa inyong lahat ng mga nanonood. Shout out sa mga kumakain ng kabsa. Kabsa. Hadi kabsa sa? Hadi kabsa. Hadi ay siya Eh eh. Sa kabsa. Kabsa hadamal saudi. Siya na yung kucharong. Ayan. Ito. Oh, ayan. Um, si nanay nagkamay. May kutsara naman siya. Ayan ang kutsara niya. Hindi. meron. Ito pa lang. Ganyan. Dahil gutom, ito mo nang unahin natin pag ino. Hindi kaya maanghang po. na yung aming tanghalian. Ayan o. Oh. Mm. O, oh, yung manok, titingnan na lang natin. Partyin mo na. Ikaw na magparte ah. Bismillah. Hmm. Mama, Adas. Hello po. Shout out, shout out dyan sa mga kumakain nito, alam nito. Gusto ko yan, okra. At saka, okra, tsaka... Please mama. Please my video judge. Uy, sino yung tiya? Mara ko, wala ko ba eh. Sige ba? Ayaw niyang kumain ng ano. Sa akin yung pekpek. Ay, pekpek. Pakpak. Yan Ay. po. Pakpak. Kunin -pak. mo na lahat yan, pati balat. Ayaw naman niya eh. Ayan. Bismillah. Kain Ay na tayo. Mama, what did I Mama? Lesh. Wala na yun. Ano yung binakuha? O, oh, tingnan mo sa akin, o. Oh. Hindi maanga. Kain na po tayo. Ayan. Unang sobo sa inyo. Ano na, Please, an ano. na lang ulam mo na yan.

مال حبيباتي بس مال بنياتي انا موجودة كيف انا مجودة انا ماني موجود اخذ فلوس اجار ما جمعية مشروع انا موجود كيف كنت ما مخالف تقول انا موجود مو مشكل

Harapin kami dito, guys. Mm. Aha. Hello. Sobrang Sabi ko mangang. kilo. Uh -huh. La. <laughs> like piki, mo muskela, 1 kilo. Sarap, oh. Hmm. Shout-out, dyan, sa mga kapwa o FW, dyan. Middle-East. Shout-out sa inyong panonood, dyan. Kain tayo. Yan, may customer na dumating. Thank you po sa inyong panonood. Salamat po. Kakain muna kami. Thank you. Hmm. Itong tinatawag nilang adas. Ano to? Mungo na yelo? Ano to na eh? na yellow ba? Orange. Yelo. yellow. Orange. Pag hindi luto. Pag hindi luto, orange. Yan, min min o manood Di ba may padala ka doon? Wala. Yeah. Sige mm -hmm. po. Salamat sa inyong panonood. Patnubayan tayo lagi ng Panginoon. Bye-bye.